Good morning, guys. Ayan, gumawa na naman ako ng juice ko. Ang nilagay ko, green apple, lemon, ginger, cucumber, peras, green po, green fruits, cucumber, it's, it's spinach. Yan ang nilagay ko dyan lahat. Pang ano ko na naman to, mga six days. Yan. Ayan siya, oh, diba? Maganda talaga yung ikaw gumagawa ng juice mo kasi fresh juice talaga siya. Wala siyang halong sugar, wala siyang halong tubig. Wala, talagang pure, ano talaga siya, pure juice na pure prutas talaga siya. 'Di ba? Ayan oh, nakagawa na naman ako. Hmm, 'di ba? Ang saya-saya. 'Di ba? Marami na naman tayong iinumin na juice. Bye-bye. Bye-bye. See you again.